Mainit ang sikat ng araw nang umupo si Ellie. Isang payat at mukhang gusgusing bata sa harap ng isang mamahaling restaurant sa Makati. Suot niya ang lumang damit na kupas at tsinelas na halos punit na. Nakatingin lang siya sa mga taong pumapasok sa loob, mga nakabihis ng mamahalin, mga nakangiti at masaya habang kumakain ng mga pagkaing hindi niya pa natitikman sa kanyang talambuhay. Siguro kahit isang pirasong tinapay lang, sapat na. Bulong niya sa sarili habang humahaplos sa kumakalam niyang tiyan. Kumatok siya ng marahan sa salamin. Umaasang mapapansin siya ng waiter. Pero imbis na bigyan ng awa, ay mabilis siyang dinuro ng isang lalaking naka-Amerikana. "Hoy bata! Umalis ka nga dyan! Ang dumi-dumi mo! Bawal dito mga palaboy!" Sigaw nito. Napaatras naman itong si Ellie. Nanginginig. Hindi siya nakasagot. Hinawakan siya ng dalawang security guard at walang kaabog-abog na itinulak palabas. Sinabi nang huwag kang magpakita rito. Makaka-turn off ka sa mga customer, sabi ng security guard. Napasubsob sa kalsada si Ellie. Maraming tao ang nakakita. Ngunit walang naglakas ng loob na tumulong sa bata. Tila ba isa lang siyang alikabok na hindi mahalaga. Hindi nila alam ang batang tinaboy at pinahiya nila ay siya palang tunay na tagapagmana ng pinakamalaking kayamanan sa buong bansa. Hindi lang bilyonaryo, kundi trilyonaryo. Habang nakahandusay si Ellie sa gilid ng kalsada, ramdam niya ang hapdi ng kanyang tuhod. Nakita niyang may bakas ng dugo, pero mas masakit ang hiwa sa puso niya kaysa sa sugat sa balat. Bakit ganito? Bakit kahit gusto ko lang naman kumain, tinataboy nila ako? Naluluwang sabi ni Ellie sa kanyang sarili. May mga batang kasing edad niya na nakaupo sa loob ng restaurant. Naglalaro ng tablet habang kumakain ng spaghetti at fried chicken. Samantalang siya, wala man lang tubig na maiinom. Ang masakit pa ay may mga taong dumadaan. Nakatingin sa kanya na para bang isa siyang basurang nakaharang sa daan. May isang babae pa na nagtakip ng ilong. Yak! Ang baho! Bakit hinahayaan ng barangay na pakalat-kalat ang mga batang kalye? Maarting sabi nito. Napayuko na lang itong si Ellie. Alam niyang wala siyang magagawa. Sa edad na 12 ay alam na niya kung paano ang pakiramdam ng husgahan at tapakan ng lipunan. Ngunit may tinatagong sikreto ang batang ito. Isang sikreto na babago hindi lang sa buhay niya, kundi pati sa lahat ng taong nang-api at nangtaboy sa kanya.
Hindi totoong ulila si Eli. Ang totoo, siya ay anak ng pinakamayamang negosyante sa buong Asya. Walang iba kundi si Don Alejandro Vergara. May-ari ng pinakamalaking conglomerate na may investment sa real estate, technology, oil, mining, at banking. Ngunit bago pa man siya ay pinanganak, nagkaroon ng alitan ng kanyang ama at ina. Ang kanyang ina, si Lucia, ay simpleng probinsyana na nagmahal ng totoo kay Don Alejandro. Ngunit dahil hindi siya tanggap ng pamilya, ay napilitan siyang mamuhay ng palihim. Lumaki si Eli na hindi alam ng karamihan na siya ang nag-iisang tagapagmana ng trilyong halaga ng ari-arian at kayamanan. Ngunit isang trahedya ang nangyari. Namatay si Lucia sa isang aksidente noong 8 taong gulang pa lamang si Eli. Naiwan itong mag-isa. At dahil ang kanyang ama ay nasa ibang bansa at abala sa negosyo, si Eli ay napunta sa pangangalaga ng tiyahin, isang malupit na babaeng sakim sa pera. Doon nagsimula ang kalbaryo niya. Ang tiyahin niyang si Amanda ay walang awa. Pinatira siya sa maliit na bodega. Pinakain ng tira-tira at pinapagalitan kahit sa maliit na pagkakamali lamang. Ano ka ba, Eli? Huwag mong kakainin yan, para yan sa mga anak ko. Ikaw, ito lang ang para sa'yo. Kaning totong. Labis ang gutom at uhaw na tiniis ni Eli. Ngunit hindi siya umimik. Alam niyang wala siyang kakampi kundi sarili niya lamang. Hindi rin niya lubos na naintindihan noon na may malaking tiwala sa bangko at ari-arian na nakapangalan sa kanya. Ang lahat ng ito'y pinangangalagaan ng kanyang ama para sa tamang panahon. Ngunit dahil malayo ang ama, inakala ng lahat na isa lang siyang batang pulubi. Hanggang sa araw na iyon, nang siya ay pinalayas ng mismong restaurant na minsan ay pag-aari ng kanyang ama. Samantala sa kabilang banda naman, habang naglalakad si Eli, halos mamatay na siya sa gutom. Ngunit may isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya. Anak, ayos ka lang ba? Tanong ng matanda. Tumango lamang naman siya, kahit ramdam niyang nanginginig ang katawan niya. Binigyan siya ng matanda ng tinapay at tubig. Sa unang kagat, halos maluwa siya. Sa wakas ay may tumulong na sa kanya. Salamat po, Lolo, bulong niya. Ngumiti naman ang matanda. Hindi lahat ng tao masama. Minsan, sinusubok ka lang ng panahon. Pero darating ang oras, makikilala ka rin nila.
Hindi alam ni Eli na ang matandang ito ay dati palang kaibigan ng kanyang yumaong ina. At siya ang magiging tulay para bumalik si Eli sa kanyang tunay na pagkatao. Anak, saan ka ba nakatira? Tanong ng matanda habang pinagmamasdan ang payat at marungis na si Eli. Wala po. Minsan po sa kalsada, minsan sa bodega ng tiyahin ko. Pero kadalasan po, dito lang sa tabi-tabi ako natutulog po. Napailing ang matanda. Kita niya sa mga mata ng bata ang sakit at pangungulila. Halika, samahan mo ako. May maliit akong karinderya sa kanto. Doon ka muna kumain. Libre na yon. Nanlaki ang mga mata ni Eli. Hindi siya makapaniwala na may taong ganoon kabuti sa kanya. Habang kumakain siya ng mainit na sinigang at kanin, halos maluwa siya. Ngayon lang po ako nakatikim ulit ng ganito. Parang nanay ko po ang nagluto. Napangiti naman ang matanda sa kanyang sinabi. Kung ganoon, ituring mo na akong parang tatay o lolo. Ako nga pala si Mang Efren. Pagpapakilala ng matanda. Salamat po, Lolo Efren. Pagpapasalamat naman ni Eli. Sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang panahon, nakaramdam si Eli ng init ng tahanan. Isang gabi, habang nakaupo si Eli sa labas ng karinderya, nilapitan siya ni Mang Efren dala ang isang lumang sobre. Eli, matagal ko na itong hinahanap. Binigay ito sa akin ng iyong ina bago siya pumanaw. Sabi niya, ibigay ko lang daw sa'yo kapag dumating ang oras na kailangan mo na. Nanginginig ang kamay ni Eli habang binubuksan ang sobre. Sa loob ay may birth certificate. Ilang larawan nila ng kanyang ina kasama ang isang matikas na lalaki at isang sulat. Anak, kung nababasa mo ito, ibig sabihin na hindi na ako kasama sa iyong paglalakbay. Huwag mong kalimutan, ikaw ang anak ni Alejandro Vergara. Tagapagmana ka ng lahat ng kayamanang iniwan niya para sa iyo. Kahit anong mangyari, huwag mong isipin na ikaw ay walang halaga. Darating ang oras, kikilalanin ka rin ng mundo. Nanlaki ang mga mata ni Eli. Hindi siya makapaniwala. Siya pala ang anak ng pinakamayamang tao sa buong bansa. Dahil doon ay hindi agad nakapagsalita itong si Eli. Lolo, ibig sabihin, hindi talaga ako pulubi? Tanong niya. Hindi anak, sagot ni Mang Efren. Ngunit huwag mong hayaang ang pera ang magdikta ng pagkatao mo. Tandaan mo, mas mahalaga pa rin ang kabutihan kaysa kayamanan.
Ngunit sa puso ni Eli, alam niyang darating ang araw na kailangan niyang bumalik. Hindi para magyabang, kundi para patunayan na mali ang mga nanghusga at nang-api sa kanya noon. Makalipas ang ilang linggo, bumalik si Eli sa parehong mamahaling restaurant. Ngunit ngayon, hindi na siya marumi. Suot niya ang malinis na damit na binili ni Mang Efren mula sa ukay-ukay. Ngunit muli siyang nakilala ng parehong security guard. "Hoy, ikaw na naman. Ilang beses ka na naming pinalayas dito ah. Gusto mo na namang bang magpalimos?" Tanong ng security guard. Naramdaman ni Eli ang init ng dugo sa kanyang pisngi. Hindi niya kinalimutan ang araw na halos itapon siya palabas. Pero imbis na makipagtalo, ngumiti lamang si Eli. "Hindi po ako pulubi at darating ang araw, hindi niyo na ako matatarayan ng ganyan," sabi niya. Nagkatawanan lamang naman ng mga tao dahil sa kanyang sinabi. "Ano raw? <laughs> Hoy bata, baka iniisip mo milyonaryo ka. Tumigil ka nga, baka ipahuli ka pa namin," sabi ng mayabang na gwardya. Pero sa loob-loob ni Eli, alam niya na trilyonaryo siya. At balang araw, malalaman nila ang katotohanan. Samantala sa kabilang banda naman, makalipas ang ilang araw, isang malaking balita ang lumabas sa pahayagan. Don Alejandro Vergara, trilyonaryo, bumalik sa Pilipinas matapos ang mahabang pananatili sa abroad. Nakasulat sa dyaryo. Kasabay nito, lumabas din ang balitang may iniwang tagapagmana si Don Alejandro, isang batang lalaki na matagal nang nawawala. Kinilabutan si Eli nang mabasa niya ang dyaryo. Hindi siya makapaniwala na mismo ang pangalan ng ama niya ang nasa headline. "Lolo Efren, ibig bang sabihin, ako na talagang tinutukoy niya?" Tanong ni Eli. Tumango naman ang matanda. "Oo, Eli. At darating ang araw, hindi mo na kayang itago ang iyong pagkatao," sabi ng matanda. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Sa karinderya ni Mang Efren, may ilang kabataang tambay na madalas siyang asarin. "Uy Eli, narinig namin mayabang ka raw ngayon. Anak ka raw ng mayaman? Trilyonaryo daw? <laughs> Eh mukhang basurero ka pa rin." Pinagtawanan siya ng mga ito. Halos mag-init ang taenga niya sa hiya. Pero pinigilan niya ang kanyang sarili. Hindi pa ngayon, hindi pa tamang panahon, bulong niya sa isip.
Isang araw habang naglalakad siya papunta sa eskinita, isang convoy ng mamahaling sasakyan ang huminto sa harap niya. Bumaba ang isang matikas na lalaki, naka-Amerikana, may mga bodyguard sa paligid. Dahil doon ay napatigil itong si Eli. "Eli?" Tawag ng lalaki. Nanlaki ang mga mata niya. Ang boses na iyon ay pamilyar. Ama? Tumulo ang luha ng mga mata ng lalaki. Anak, matagal kitang hinanap. Patawarin mo ako kung hindi kita nakasama. Pero simula ngayon, hindi na kita iiwan. Niyakap siya nito na mahigpit. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Eli ang init ng isang ama. Mula noon, dinala siya ng kanyang ama sa isang malaking mansyon. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Mga chandelier, swimming pool, sariling silid na puno ng libro at laruan. Lahat ng ito, Eli, ay para sa iyo. Ikaw ang tagapagmana ko, wika ni Don Alejandro. Pero sa halip na matuwa, naalala niya mga panahong siya ay pinapalayas, hinahamak at ginugutom. Pa, pwede ba? Bago ko tanggapin lahat ng ito, may isang bagay akong gustong gawin? Tanong ni Eli. Ano yun, anak? Tanong din naman ng kanyang ama. Gusto kong bumalik sa mga lugar kung saan ako hinamak. Gusto kong ipakita sa kanila na kahit ako isang batang tinapakan, kaya kong bumangon at patunayan ang sarili ko. Tumango ang kanyang ama. Kung yan ang nais mo, susuportahan kita, anak. Sa tulong ng kanyang ama, nagsimula si Eli mag-aral muli. Hindi lang na mga karaniwang aralin kundi pati negosyo. Tinuruan siya kung paano magpatakbo ng kumpanya, kung paano humawak ng milyon at kung paano magpahalaga sa empleyado. Habang nag-aaral siya, hindi niya kinalimutan si Mang Efren. Ginawa niyang manager ng isang bagong restaurant ang matanda. Lolo Efren, kung hindi dahil sa'yo, baka wala na ako ngayon. Gusto ko'y kasama ka sa lahat ng tagumpay ko. Naluha naman si Mang Efren. Anak, hindi ko akalain na darating ang araw na makikita kitang ganito. At dumating na nga ang araw na pinakahihintay niya. Binalikan niya ang restaurant kung saan siya sinipa at pinalayas. Ngunit ngayon, hindi na siya payat at marumi. Suot niya ang mamahaling suit at kasama niya ang mga bodyguards. Agad siyang nakilala ng parehong gwardya na nagtapon sa kanya noon. Dahil doon ay nanlaki ang mga mata nito.
Ikaw? Ikaw yung batang palaboy? Anong ginagawa mo rito? Tanong ng gwardya. Ngumiti si Eli. Ako ang bagong may-ari ng restaurant na ito. At mula ngayon, wala nang batang itataboy sa harap ng lugar na ito. Lahat ay pwedeng kumain, mayaman man o mahirap. Matigas na sabi ni Eli. Nanginginig ang gwardya. Patawad po. Hindi ko alam. Hindi mo kailangang humingi ng tawad. Pero sana matuto ka. Huwag mong husgahan ang tao base lang sa itsura nila. Mula noon, nakilala si Eli bilang the trillionaire with a heart. Hindi lang siya naging simbolo ng kayamanan, kundi simbolo ng pag-asa. Ginamit niya ang kanyang yaman para magtayo ng paaralan, ospital at libreng feeding program para sa mga batang kalye. At tuwing makakakita siya ng batang pinapalayas o inahamak, palagi niyang sinasabi, "Hindi sukatan ng tao ang kanyang itsura. Kahit ang pinakaapi, maaaring maging pinakamatagumpay," sabi niya. Simula nga ng araw na iyon ay hindi na siya inapi ng kahit na sino. Sinabi din niya sa lahat ng kanyang mga bodyguard at mga tauhan sa restaurant na ayaw na ayaw niya makakakita ng inaapi o sinasaktan base sa kanilang itsura. Kayo, ano pong masasabi niyo sa maiksing kwento natin ngayon at kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli, ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.